Tinatanong po ng media, Mr. Marcoleta, kung nasaan na yung umano'y dating sundalo na si Orly Guteza. <laughs> Sino daw ang pinakadirektor? Etong si Marcoleta. Sino ang producer netong dramang ito sa Senado? Yung taga Quezon City na dating kongresista rin. Si Mike Defensor. Nakakahiya na itong mga to. Obvious na obvious na. At sino ang artista? Ito pong kawawa na si Orly Guteza. <laughs> Matapang, no, doon sa hearing na yon. Ako na hindi siya natatakot. Paano ka kasing matatakot? Eh, ang mga pumaprotekta sa'yo ay totoo pa lang ang malalaking tao. Kaya siguro ganyan. At yan na rin ang script mo dapat na huwag ka daw matakot. Di ba sabi nga ni Bato? Meron ka daw bang firearms? Meron ka daw bang baril na dala-dala? Kung ano-ano. So ngayon, todo iwas etong si Marcoleta sa mga katanungan kung nasaan na etong si Guteza. Ano na nga bang ginawa niyo dito kay Guteza? Kasi mukhang palpak. Hindi marunong umintindi. Hindi marunong sumunod sa direktor na si Marcoleta. Kaya ayon, buko, buking, buking na buking ng taong bayan ang kasinungalingang ito. So ang totoong nagtatanim pala ng witness ay ang mga katulad ni Mr. Marcoleta. Kakahiya, no? Nagbigay ng pahayag si Guteza sa nakaraang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, yun nga, ukol sa umano'y nalalaman niya kaugnay ng anomalya sa flood control projects. Ano daw? Siya daw yung nagdadala ng mali-maletang basura sa or kay Zaldy Co at kay Romualdez. Yun lang, madaling sabihin pero mahirap talagang magsalita ng wala pang ebidensya. Importante talaga ay may ebidensya ka. May mga dokumento kang pinanghahawakan na matibay, di hamak, katulad ng ginagawa na si Hernandez, si Bryce Hernandez. Kasi ang sabi niya nung una, ang sabi na itong si Bryce Hernandez nung una, marami pa daw siyang alam or marami pa daw ng mga senators na sangkot dito. Magantay lang daw sa kanyang ebidensya, sa kanyang mga ipapakita na dokumento. Yun yung maganda. Nag-aantay muna ng ebidensya bago magturo at pangalanan ang sinasabing sangkot. Good luck. Katulad ng ginawa na itong si Senate President Chiz Escudero, mukhang eto pala ay ano daw yun eh. Speech daw yon bilang Or pinaka-resume daw niya yon para maging running mate ni Sara Duterte. <laughs> Nagturo ang damuho. Nagturo. Eh ikaw tong tinuturo at yung nagtuturo sa'yo ay mukhang malamang sa malamang ay mas may patunay at ebidensya laban sa'yo. So yung tinuturo mo na si Martin Romualdez, walang problema kung talagang sangkot din etong si Speaker. Kaya lang, bago ka nga magturo, Mr. Escudero, siguraduhin mo na or dapat nauna yung mga ebidensya mo.